Ngayong araw nga pala, mga kaprobinsyano, binigyan tayo ng punlang talong ni Amaing Super Mario.
Eh
Marami kasing sumobra sa kanyang ipinunla dahil maliit lang naman yung lupa ng kanyang pinagtaniman. Eh naalala ko nga, mga kaprobinsyano, meron nga rin pala tayo ditong maliit na bakante. Kaya agad-agad ko nang nilinisan. Ito nga pala, mga kaprobinsyano, yung mga talong na bilog. Yung mga ganitong klaseng punla nga pala, mga kaprobinsyano, eh medyo madalang lang din sa mga bilihan. Kaya hindi natin ito sasayangin. Nung matapos na nga nating malinisan, eh lumilim na nga ako at medyo mainit na ang sikat ng araw. Habang ako nga ay nagkakape, nagulat naman ako sa pagdating nitong aking mga hipag. Abe, nag-aapura pa nga sa paglalakad at may bitbit pa nga silang ulam para daw sa aming pananghalian. Medyo matagal na kasi nung huli silang mabisita dito, mga kaprobinsyano. At talagang isang araw sa namimiss nilang ulam eh yung buro. At napanood daw kasi nila yung video natin nung nakaraan. Mabuti na nga lang kahit papaano ay may natira pa tayo sa ref. Kaya may pagluluto ko sila ng namimiss nilang ulam. At syempre pinagpitas ko na rin sila ng mga gulay. At para mabilis kami, ito at pinagtulong-tulungan na namin ang paghihimay. At itong aking bayaw naman ang nakatoka sa paglilinis ng isda. Bale dito naman sa dala-dala nilang bangus, ang gusto naman nila ay palamanan lang daw ng mga pampalasa. Kaya eto at nagayat lang ako ng bawang, sibuyas, luya at kamatis. Yan lang naman yung paghahalo-haluin natin, mga kaprobinsyano. Tapos titimplahan lang natin ng asin, liquid seasoning, oyster sauce, at itong seasoning powder. At saka natin imekos-mekos, mga kaprobinsyano. At kapag nahalo na nga natin na mabuti, diretso na natin ipalaman dito sa bangus. Sisiksikin lang naman natin ito, mga kaprobinsyano, para talaga namang sulit na sulit ang lasa. Ito at nagkaroon nga tayo agad ng assistant cook, mga kaprobinsyano. Kung may tatanong nyo nga pala, mga kaprobinsyano, itong aking mga bisita, eh pinsan ng aking boss commander. Sila kasi ay nakabakasyon ngayon kaya may oras silang magsigala. Ito eh madalang lang din naman kaya talaga namang sinusulit nila. Nakakatuwa nga at kahit medyo mahiyain eh talagang game na game sila. Ito at nagumpisa nang magsalang mag-ihaw itong aking bayaw. Nauna nga pala niyang isinalang yung mga walang palaman. At sumunod na rin itong mga binalot natin. Habang nag-iihaw nga si bayaw, ito at inumpisahan ko namang igisa itong buro. Naipakita ko naman na nung nakaraan sa inyo yung pagluluto namin ito. Kaya hindi ko na po masyadong ididetalye, mga kaprobinsyano. Ang mahalaga lang naman dito yung makuha natin yung tamang lapot na gusto natin. Yung ganyang datingan ba, mga kaprobinsyano, eh goods na yan. At habang ako nga eh abala sa paglalaga ng gulay, ito at gumawa naman yung dalawa ng masarap na sausawan. Nagayat lang sila ng kamatis, mangga, sibuyas, tapos pinaibabawan ng alamang at itlog na maalat. Ayun no, pamare sa mga inihaw na isda. At dahil natapos na nga rin mag-ihaw itong aking bayaw, ito at ihahanda na namin yung aming pupood tripin ngayong araw. Ayun no, samot-saring gulay, inihaw na bangos at tilapia, burong pamare sa mga gulay, at itong isa nating pangmalakasan na sausawan. Panigurado, sira ang diet ng dalawang ito. Ito at sa wakas, nakahanda na rin ang aming pananghalian. Kaya tara, samahan nyo na po kaming kumain, mga kaprobinsyano. Medyo ginutom na nga tayo, tanghali na rin kasi kami nakaluto. Pero di bale, pagka ganito naman ang pananghalian, paniguradong sulit ang paghihintay. Ito nga't unang titikim yung aking bayaw sa aming inihaw na bangus.
Siya na akin. Kapag alam ko sa
Ayun, at kahit papaano ay nasatisfied naman sila sa ginawa nating palaman sa bangus. Para ramdam talaga natin ang buhay probinsya. Eh, the best kung nakakamay.
Ito ang sabi sa probinsya. Ito muna ang buro. Saka isda.
Step by step.
Saka itlog na pula. Kain po tayo.
Parang samgyupsal ah. O, yun oh.
Agad, nakalimutan agad. <laughs> Sarap. <laughs> Kain po tayo. <laughs> Bigla yung artista.
Na. Samgyupsal. Kain po. Napakasolid nga naman ang ulam natin ngayon, mga kaprobinsyano. At ito nga aking prinsesa ay nakipagsabayan din talaga. Para sa akin nga, mga kaprobinsyano, mas the best pa yung ganito kasimpleng ulam. Kahit papaano eh hindi ka agad ma-high blood. Combination nga rin talaga, mga kaprobinsyano, itong kamatis, mangga, sibuyas at alamang, lagyan ng inihaw na bangus, sabay subo. Nako po, talaga naman, oo. Mapapalaban na naman sa amin ang isang kalderong kanin nito. O paano ba yan, mga kaprobinsyano, dating gawi. Kung nagustuhan nyo naman po yung ating luto serye ngayon, eh baka naman. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang dito na lang po. Bye!